Pag-uusapan natin sa video na ito ang pagdalaw ni J-Black kay Range at ang mga reaksyon ng mga M Cs matapos nilang mapanood ang preparadong Sak Maestro. So tara! Nagpakita na naman nga na unpredictable ng mga linya ang underrated na M C na si Batang Rebelde sa laban niya sa Ahon kontra Castillo.
At mula kay Master Pete, Prince Rhyme, Manta B, at ngayon, Castillo. Napansin ko, puro bago ang sa akin nakapila. Pero lahat yan nag-step up. Nung ako nakalaban, napilitin gawing solido yung mga linya. Kasi kung ang papel ko'y maging hasaan ng mga bagong salta dito, Enigma, buong puso ko yung tatanggapin para sa kinabukasan ng buong liga. Kasi sabi niya sa isang battle, dalawang notebook daladalasan man ako mapadpad. Dalawang notebook dala mo kung saan ka man mapadpad. Nung narinig ko yon, gusto kitang i-hansel kabo ng dalawang beses. Ang sarap mong masaksak, kaya patalim sa iyong dibdib. Dalawang ulit hihilahin pababa para solid yung pagkaskas hanggang sa ang dibdib mo'y magmistulang dalawang berso mo. Iiwanan kong wakwak o dalawang ulit ginamit yung patalim. Masyado bang gas-gas? Pwes bibigyan kita ng dalawang kaliwa sa tagiliran. Tanggapin mo tong has, has! Hindi mo masikmurang may crush siyang iba, di ba? Kaya gabi-gabi mong sinisikmuraan.
Sa kabilang balita naman, sa pag-upload nga ng P S P sa labang Sak versus Saki ay napanood na din natin finally ang sinasabi nila na preparadong Sak Maestro. Malakas na Saki naman ang nakita nating sumampa. Sadyang naka-A-game lang si Sak ng gabi na yon dahil nga sa pinakita na performance ni Sak ay nagbigay ng komento ang mga kapwa niya M Cs.
Martial artist na yung schemes at kunwari merong Steve Mazagati pati Big John McCarthy. If he dies, he dies. Ako'y Mario Yamasaki. Yung punchlines unnecessary I drop bombs on Nagasaki at aapakan ko yung skull hanggang durog at sobrang bloody tila. Ayaw bang mag-start nitong wasak kong Kawasaki? Wow!
Yeah.
Yeah!
Solid. Sak talaga yun. Ang galing. Na-decipher niya yung pagiging Muslim ni Saki. Yun din yung ano, concept ko dapat kung nagkatapat kami ni Saki sa sunugan. Yan yung naisip ko sa kanya. <laughs> At nagawa ni Sak. So, Sak Maestro talaga siya. Sarap makanood ng mga ganyan laban, no? Tapusin ko na nga yung rounds ko mamaya.
At sa huling balita, dahil nga sa pangyayari na sinangkutan ni Range ay mas napabigat pa ang kaso na kinakaharap niya dahil namatay na nga ang foreigner na binaril niya. Ganun pa man, nakasuporta pa din naman ang mga kaibigan niya. Isa na nga dito ay si J-Black.